Hello guys, ganito yung paggawa ng minatamis ng baby ko. Ayan. Ayan. Yan ang baby ko. Oh. Baby ko yan guys. Tapos, gumagawa siya ng minatamis na saging. Ayan. Smile ka be. Smile, dali. Di. Smile. Hee. Suplada siya sa personal. Ah, sa personal. Sa sa YouTube, guys. Suplada siya. Yan ang minatamis, guys. Yan ang minatamis, guys.
Ibayad sa imong tita, kulang man.
Yan.
four ninety-six man to imong
Tapos, yan guys. Yan lang guys.
daw.
Yan na. Yan na yung baby ko. Gawa na siya ng... Ano gabi? Saglit lang. Okay guys. Okay guys. That is our vlog first. Yan guys, daming ano. Okay. Bye guys. See you next vlog.